Oh, si Untangaw may nag-message sa akin. Napikon. Hoy, Lola, pag pikon, pikit. Huwag kang pumatol. Nako, ikaw ang naninimula. Sabi da nga daw nila sa Maguindanao, madimaya ka gid a matua. Pe saki ibalalagit ka? Kahit ako dinadamay mo sa problema nyo. Nako, wag ako. Nag-comment lang ako. Tapos, dinamay-damay mo ko. Tapos, ano yun? Mi-message-message mo pa ako. Sa bandang huli, binlock mo rin pala ako. Ano yun? Duwag? Tapos, ano yun? Kinakuan mo pa ako, tinatakot mo pa ako sa kamal, tinatakot mo pa ako kasuhan. Anong kaso ko sa'yo? Anong ikakaso mo sa akin? Nag-comment lang ako. At saka wa- wag ka masyadong ilusyonada, Lola. Oo. Sinabi ko lang naman ang totoo kasi ikaw, nang-agaw ka ng may asawa, nanira ka ng may pamilya, nako. Nako, Lola. Hindi mo alam at saka hindi mo alam ang ginagawa mo. Magsumbong ka kahit saan ka magsumbong. Nako, dun ka naman magaling, di ba? Oo, tinatakot-takot mo pa yung mga tao nagko-comment sa'yo na kakasuhan mo, ipapakamal kita, mukha mo. Ano, ikaw lang may kwan? Ikaw lang may ebidensya. Hoy, may ebidensya ako sa'yo, ga Lola. Nako, ang tangaw. Na? Napikon si Untangaw, nag-message-message sa akin dito. Tapos sa bandang huli siya na naman tong talo. Binlock niya ako. Tapos gusto pa makipagkita sa akin. Ano, gusto mo makipagkita sa akin para makipagsabunutan sa ganitong kabata ko, tapos ikaw lola ka na? Nako, hindi kita papatulan. Baka siguro atakihin ka pa. Ako, ako pang masisi. Ah, good luck na lang sa'yo, Lola. Ewan ko saan ka mapupulutin.